Mabait, bibo at maamo. Ganyan kung ilarawan ni Venice ang apat na taon nitong alaga na Shih Tzu na si Hades. Pero ang ngiti at sayang hatid ng kanyang aso napalitan ng pangamba nang mawala ito ng halos isang linggo. March nineteen na nang makita nila ito sa isang paradahan ng jeep sa barangay Bakakeng Central, Baguio City na hindi kalayuan mula sa dati nilang bahay. Hinala nila nakatakas ito mula sa bago nilang nilipatang bahay. Pero nang paliguan nila ito, nagulantang sila matapos dumugo ang nguso ng aso.
Nung first po nung nakita ko, akala ko baka nakipaglaro po sa aso, ganun. Kaya tinignan ko po kasi para magkabilaan. And then nung nakita ko po na like grabe na yung bleeding, sinabi ko po sa mama ko na pumunta kami sa vet.
Agad nila itong dinala sa veterinaryo at nang suriin, bumulaga sa kanila ang malalim na sugat sa nguso nito. Sa kanilang pagsisiyasat, dulot ito ng pumulupot na goma sa nguso.
Habang nililinisan, dun na po nakita na parang buong, buong bunganga na po yung ano, tsaka may goma din pong nakita. Pero ang sabi po kasi ng vet na imposible po na goma lang yung nag-cause ng ganun, so baka tinali din po ng gamit ng metal or yung barot po.
Suspect namin nung una is either tinalian nga, either um, alambre. Pero yun, during shaving, nalinis kasi natin buong likod. Ang nakita is rubber band na nakatali doon sa nguso niya. Hindi natin alam kung sinadya siyang nilagay. And kaya talaga ng rubber band na lalo na kung ilang araw na. Yung rubber band natin in few days is nag-shrink kasi yun. So kung ilang araw nang nakalagay doon, pwede niyang mapunit kasi nag-shrink nga yun. Pwede niyang mapunit yung skin hanggang doon sa may loob.
Hinala nila maaring nangyari ito nang mawala ang alaga at baka pinagdiskitahan ito ng ilang katao.
Very, syempre galit po kami nung mas lalo nung nakita ko nililinisan kasi syempre po, yung dog ko po, syempre ilang years na po. Never naman po siya naging aggressive sa kahit na sino. Kaya po sobrang galit ko kasi matagal na po kaming resident dito, tas bagong lipat dito. So parang hindi ko in-expect na pati dito kat merong ganun na nangyayari po.
Sa ngayon, tutok na tutok si Venice sa aso nito habang nagpapagaling, pero matamlay na ito di gaya ng dati. May mensahe naman ito sa posibleng may gawa sa alagang aso.
Ang masasabi ko lang po is sana life will still treat them better. Na sana malaman nila na sobrang galit kami. Uh, natural naman po siguro sa tao na i-wish na sana mangyari din yung nangyari sa kanila, na parang mangyari din na masaktan din sila, ganon. Pero syempre hindi na po natin i-wish yun kasi alam po natin masakit yun. So sana hindi na gawin sa iba.
Pero sa gitna ng mainit na isyu ng animal cruelty sa bansa, hiling ng ilan ang mas mahigpit pang parusa laban dito para hindi na ito maulit.
Sa ilalim kasi ng Republic Act eight four eight five o Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight, ang sinumang mapapatunayang gumagawa ng pananakit, pagpatay o pagpapahirap sa mga alagang hayop ay maaaring maharap sa parusang pagkakakulong na anim na buwan hanggang dalawang taon at pagbabayad ng multa na limang libo hanggang isang daang libong piso. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.